Oh. Ito siya, parang medyo maliit pa siya, mga kalakas. Pinahirapan pa kami. Agay, eh. Eh, naninipit to eh. Muntik na ako nito sipitin eh. So ayan. Medyo maliit pa siya. Siguro pakawalan natin to. Ayan, pakawalan natin, mga kalakas, oh. Hindi pa siya malaki. Maliit pa lang siya. Kaya anin muna natin to. Papakawalan natin to para makalaki siya. Lumaki siya at dumami. At ayan, pakawalan natin. Ayan. Ayan. Ayan, pinakawalan natin, mga kalakas. Maliit pa siya eh.